Hello to Miss A. Magsisimula na daw po. Upo na daw yung mga ninong at ninang. Ito po yung aking mga kumare. Kumare ko tunay. O, di ba? Haharang ka sa vlog ko, di ba?
Ay, may vlog ba?
Charot. Guys, nandito kami sa Manila Cathedral. Ninong ako.
Guide niyo po, guide.
O, guide daw po.
Mama na lang.
Mama daw. Ayan, guys. Ito si ano, Marco Antonio. Tulog, ang kanyang daddy. So, guys, may mga kasabay kasi kami.
Yan, silipin ba?
Set, tatlo kaming kasabay. Ay, tatlong may binyagan ngayong araw na to. So, ayun mga baby. So, upo na ako dito kasi kailangan ninong at ninang lang, okay? Bawal kasi, tsaka napakahigpit nila dito kasi maganda talaga ang Manila Cathedral, no, Day? Kaya magbabalik po si Miss A. Hello to Miss A. Pare, nakalimutan mo naman ako.
Oo.
Eh,
Ikot ko na lang siya dyan para. Inarkahan eh.
yeah, she's awake. He's awake. Eh, sarap. Ay. Cute, cute. Hindi siya umiiyak.
There's another one.
Father, ito din. Ay, ba't ikaw hindi ka nilagyan?
Ha?
Pampatubo ng buhok yun.
Basa eh. Ilan kami rito?
Ang galing, baby.
Tatlo kami rito. <laughs>
Chipi, chipi, chipi. Chipi, chipi, chipi. Ang galing niya. Ikaw umiiyak, baby.
Tignan mo dun, baka nalaglag.
Ayok. Try na lang
Pre, taba ng kandila mo. Taba ng kandila mo ah. May ganyan naman talaga kataba yan.
When the Lord comes, may they go out to meet him with all the saints in the heavenly kingdom. Dearly beloved, these children have been reborn in baptism. They are now called the children.
Yay! Grabe, oh. Tago mo na to, nak. Hindi naman tumaano. Punta na kami dun sa altar, guys. Pinayagan kami magpicture kami sa altar.